So, ito ang kasalukuyang... Oy, ang ganda na oh. Pwede na. Yan si Aljur Semana. Aljur, tingin ka dito. Tingin ka dito. Oh, baron. Ito ang last na paint namin.
Nagpasawar niya?
Yan.
Hindi, kahit hanggang dyan lang sa ano, sementado. Huwag mo na ilagpas.
Yan si Jason. So, okay naman yung pininturahan namin. Pwede na. Oh, nag-blurred. Bakit nag-blurred? Yan.
Ay, di mo ah.
Ay. Thank you, Lord!
Thank you, Lord, yung ano.
<laughs> Oh, di ba? Pwede na kami magmason. Ayan. So, pininturahan namin to ng three days. So, ang budget namin dito is only five thousand.
Yung five thousand, naka ten K na mahigit dito ah.
Hindi kami kumuha. Hindi kami kumuha ng magpipintura. Kami nang nagpasilya, nag first coat, second coat, ano left. Yan. At susunod ay linoleum. Maglalagay kami ng linoleum dito.
Dito, Angel, huwag mo na tubuhan. Ito lang yung
Kamukha na siya ng aming kwarto. Oh. Yan. Paglabas mo, hindi na siya hollow blocks. <laughs> Nakakayaman na siyang tignan. Ayan si Aljur, ang aming skilled worker. At ang aming engineer at architect si Jason. Ayan. Nagbasit saka na. Ayan. At ang aming, at si Angela ang ating mason.
<laughs> mason. Angela yung mason.
Ayan. So, i-update ko kayo pagkatapos ng sampung oras.
Magpintura ka na!